也绝不允许任何外来势力欺负、压迫、奴役我们。
Mainit-init ngayon ang panggugulo ng China sa karatig nito na bansa. Isa na nga dito ay ang Pilipinas na halos ayaw magpaawat at talagang nais nito angkinin ang ating teritoryo sa West Philippine Sea. Kahit na nanalo tayo sa legal na paraan ay parang balewala lang ito sa kanila. Isa pa dito ay ang pagpapadala ng Chinese fighter jets sa teritoryo ng Taiwan na kusa naman ikinagalit ng mga tao sa kanilang bansa. Ito ay ginagawa ng China kahit na malinaw naman na wala silang karapatang gawin ito sa bansa tulad ng Pilipinas at Taiwan. Ngunit ang tanong ay paano kung pumalag ang mga nagtatagong leon na mga bansa sa China? Kayanin kaya ito ng China? O bigla nila ma-realize na hindi pala sila ang pinakamalakas sa rehiyon? Kaya ating alamin ang mga bansa na kayang pumalag sa nagsisiga-sigahan na bansa sa Asia. Mag-relax at makinig para wala kang mamiss na impormasyon. Pagdating sa pelikula na ating napapanood
Anong ibig niyo sabihin?
Alam kong hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik.
ay may character na kayang talunin ang nang-aapi, at katulad na lang ng isyo ngayon na pambubuli ng China. May bansa nga ba na kayang pumalag dito? Heto, ang mga bansang kayang harapin ang China. Una sa listahan ang Japan. Isang kadikit na alyansa ng Pilipinas at pumapangalawa sa relasyon na meron tayo sa U S. Isa rin ito sa mga bansang may galit sa ginagawang pangbubuli ng China. Sagana sa battle experience ang Japan at maski ang Pilipinas ay hindi maipagkakailayan. Itinuturing sila bilang isa sa mga bansa na itinatago ang kanilang lakas at tunay na mababangis sa pakikidigma. Ikinukubli ang tunay na lakas pero ang totoo ay patuloy ang pag-advance ng kanilang teknolohiya sa digmaan at pagpapalakas ng kanilang kasundaluhan. Minsan na nilang tinalo ang China at di malayo na maulit yun, kung patuloy ang ginagawang pag-angkin ng teritoryo lalong-lalo na sa Pilipinas. Ang lakas ng naval fleet ng Japan ay itinatago nito sa likod ng naglalakas ang bansa tulad ng U S at Russia. Ngunit alam mo ba, na ang kanilang naval power ay mas malakas pa sa naval force ng France at ng U K na pinagsama? Totoo yan, kaya todo ingat ang China sa mga hakbang na ginagawa pagdating sa Japan. Simula noong twenty ten ay pasikretong nagpapadala ang China ng surveillance ship sa teritoryo ng Japan na agad namang hinarang at itinaboy ng mga Hapon gamit ang kanilang mga naval ships. Paulit-ulit na ginagawa ito ng China, ngunit lahat ng kanilang pagsusubok ay palyado dahil sa ginagawang countermeasure ng Japan. Alam na natin ang bangis na tinatago ng Japan at ayaw naman siguro ito maranasan muli ng China.
Pangalawa dito sa ating listahan ay ang India. Madami pa din naguguluhan kung saang kontinente nabibilang ang India. Ngunit lilinawin ko na po dito na parte pa din po ng Asia ang bansang ito. Ang bansang India ang masasabi kong isa sa mga main threat para sa China. Bukod sa pagiging powerhouse ng Asia, ang India ay may di magandang relasyon sa China hanggang sa ngayon. Nagsimula ang banggaan ng dalawang bansa noong twenty twenty dahil sa hindi nila maayos na border dispute. Nagkaroon ng maliliit na bakbakan mula sa dalawang bansa, ngunit palaging ang India ang nananalo. Ito ay dahil sa mga mababangis na sundalo nito tulad ng Para Special Forces at Garrett Commando Force na sobrang well-trained kung ikukumpara sa mga sundalo na meron ang China. Sa kabila ng pagpapakita ng China kung gaano kalakas ang kanilang weapon ay hindi natitinag ang India, at mas lalo pa silang bumibili ng mga naglalakas ang fighter jets at rocket missile. Patuloy ang depensahang nagaganap sa pagitan ng China at India, at talagang ipinakita ng India na kaya nilang tapatan ang China at hindi sila magpapatalo. Pangatlo sa ating listahan ay ang Vietnam. Mawawala ba sa listahan ang Vietnam, ang bansang pinakamaingay pagdating sa dispute ng teritoryo? Hindi ko masasabing kampi sila sa Pilipinas, dahil kumukuha rin sila ng portion sa West Philippine Sea. Ngunit kakampi natin sa isang layunin na paalisin ang China, at mahinto ang ginagawang man-made structure sa karagatang ito. Sa lahat ng bansa na kasama sa dispute sa West Philippine Sea, ay tanging Vietnam lang ang pumapalag sa China. Kahit na maganda ang alyansa na nagaganap sa pagitan ng China at Vietnam ay tila na isasantabi ito. Dahil sa usaping teritoryo, kahit maituturing na maliit na bansa ang Vietnam, ay hindi ito naging dahilan para hindi pumalag sa China. Natalo nga nila ang U S, ano pa ang China sa kanila? Pang-apat ay ang Indonesia. Ito ang pinakamayaman na bansa at itinuturing na pinakamalakas na militar sa Southeast Asia sa listahang ito. Kung usapang yaman lang naman, ang G D P o Gross Domestic Product ng Indonesia noong taong twenty twenty ay umaabot sa tumataginting na one trillion dollars. Halos kalahati lang ng pangalawa sa pinakamayaman na bansa sa Southeast Asia na Thailand na meron lamang itong five hundred forty-three billion dollars, kalahati lang kung magkano ang kinikita ng Indonesia. So bakit napag-usapan ang yaman? Dahil kung mas mayaman ka, mas marami kang pondo sa depensa ng iyong bansa. Kaya hanggang sa ngayon ay nangunguna ang military power ng Indonesia, kumpara sa karatig bansa nito. Kaya kung mag-execute ang China ng digmaan ay isa ang Indonesia sa hahadlang sa mga plano nito sa Southeast Asia. Bago tayo pumunta sa ating huling bahagi ng listahan ay huwag kalimutan mag-subscribe para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Ang panghuli sa listahan ay ang Pilipinas. Paanong pwede tapatan ng Pilipinas ang China kung tayo naman ang binubuli nito at wala tayong magawa? Oo, hindi tayo pumapalag sa ngayon, pero hindi ibig sabihin nun na hindi natin kayang durugin ang China.
Ang dahilan nito kung bakit kayang-kaya ng Pinas ang China dahil unang-una, malakas ang ating puwersa ngunit ayaw lang ito pagalawin. Dahil sa modernization ng ating lakas, siguradong kayang-kaya nitong pigilan ang mga Chinese vessels sa pagpasok sa ating teritoryo. Kahit anong bansa naman siguro na ngayong makabagong panahon ay kayang-kayang ipagtanggol ang sarili nitong teritoryo. Kailangan lang ng initiative mula sa nakakataas. At ikalawa ay nasa atin ang suporta ng U N dahil tayo ay nanalo sa arbitration case laban sa China. Nandyan pa ang suporta na ibibigay ng Japan at U S. Tayo na lang mismo ang hinihintay nila. Kumbaga may backup na tayo, pati ang batas ay pabor sa atin kaya walang rason ang pumipigil sa atin. Kayang-kaya ng Pilipinas ang China kung gugustuhin lang nito na paalisin ang mga Chino sa ating teritoryo. Kailangan lang may mag-umpisa. Sa tingin mo kaibigan, ano sa palagay mo ang dahilan kung bakit ayaw harapin ng Pilipinas ang China? Comment mo lang ang opinion mo sa ibaba.